Hello guys, good morning. Nandito ako ngayon sa Pangpang Market. Ito yung kung paano gawin yung lumpia wrapper. Ang bilis lang pala, oh. Isang pahid lang. Yan. Wala. Ang bilis niyang gawin, oh. Ayan. Ano yung ginagawa na ano?
Harina lang po.
Ano, glutinous flour yan? Hindi.
Hindi po. Natural lang po.
Natural na harina lang yan? Hindi ba mainit sa kamay pag inano yan?
Mainit po, kaya lang sanay na.
<laughs> Oo.
Hindi lang masaktan.
Ayan. Ito yung mga ano guys, oh. Halos araw-araw bumibili ako ng lumpia wrapper. Yan. Ayan.
Ilan, Teng?
Yung pang 50 pieces.
50 pieces po.
Sana all.
50? Ay, hindi. Yung madami. 50 na yan?
Hindi, 65 pieces.
60 na yan. 25.
30 pesos.
30. Pwede yung ano pa.
Pang sa turon yan, ano?
Opo. Pang turon.
Malalaki.
Large.
Okay, thank you ha.